Dumayo ako ng tulog dito sa bundok. <laughs> Kaya lang, <laughs> pinapausukan kami dito para kami tinapa. <laughs> May nag-uuling sa likuran ko. Ayun oh, <laughs> may nag-uuling. Kaya parang feeling ko, imbis na makakatulog tayo dito kasi nga bundok. Ang ganda oh. Hindi tayo makakatulog. <laughs> Ang mga tao po dito, ang kabuhayan ay mag-uling. Ngayon, nagulat ako kasi ang inuuling nila hindi kahoy. Ang inuuling po nila ngayon ay bao ng niyog. Yes, marami po ditong niyog. Ayun sila oh, nag-uuling sila sa likod. Ang inuuling po nila ay bao ng niyog. Sobrang dami po dito ng puno ng niyog. <laughs> Ayan, binigyan nila tayo ng libreng buko. Diba? So refreshing here in the mountain. Kaya lang, at this moment, di ka talaga pwedeng matulog kasi <laughs> nag-uuling sila. Kaya likuran ko puting-puti. Ayan, usok! Amoy ano ko. It's suffocating. Alam ko di maganda sa lungs yan eh. Yung usok. So, kailangan ko na umuwi doon sa bahay ko. Hindi ko kasi mabuksan yung solar. Hindi ko na itanong doon sa aking electrician na nagkabit ng solar kung paano buksan ng solar. After kong pinatay last week, ngayon hindi ko alam paano buksan. Kaya dito ako, dumadayo ako dito ng tulog. <laughs> Kapitbahay. <laughs> Kaya lang may nagpapauso kasi kami nag-uuling. Inom po tayo ng buko. May yelo tong buko ko. Galing sa kanila. Ayan oh. Teka lang, paano ko ba itong tataas? Ayan, may straw na, may yelo pa. Suhol to. Kasi, <laughs> pinapausukan kami dito, parang tinapa. <laughs> Ay, tumatawa yung katabi ko. Ayan oh. <laughs> Ah! <laughs> Di ba? Totoo to, suhol to. No, binigyan ka ng buko kasi pausukan ka. Gagawin kang tinapa. <laughs> Tutulog sana ako eh. Ready na ako matulog eh.